I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave
Ang Chrome. At para hindi maglag ang iyong cellphone. Unang gawin. Tsaka na rin pala ang Play Store, ituturo ko na sa'yo paano linisin. Unang-una, i-click mo yung Chrome. Yan, yung Chrome na yan.
Oh my God! Wow!
Wait lang natin. And skip. Back na tayo, back. Back natin. Huwag yung sa ano. Pindutin natin ito tatlong tuldok na ito. Yan. Tatlong tuldok na yan. At makikita nyo naman dito ang history. Yan. History. Ayan guys, dito mo makikita ang mga dumi sa Facebook nyo. Ayan guys, click nyo lang tong X. Yan. Huwag nyo, pero ito guys, huwag nyo i-click to. Huwag nyo i-click yan. Kahit i-click natin yan, try natin. Pag kinlik mo yan, tignan mo mangyari guys. Di ba mabubura yan? Oh guys, di nabura. Sabi ko sa'yo guys. Buti na lang. I-X na lang natin. Ayan. Ayan guys, natapos na natin i-click. Pindutin naman natin tong X. Ayan guys, X. Tapos katapos dyan guys, pindutin natin ulit ito, yan. Tatlong dot. At makikita nyo dito yung mga dinownload nyo. Yan, download. Ay, burahin natin yan mga yan. Yan, yung tatlong tuldok sa gilid, tas delete, bababasa nyo. Ayan guys, yan. Diyan mo makikita. At may tuturo pala ako sa isa Chrome. Kung gusto mo agad nakasave yung ano sa playlist, pindutin mo settings. Yan. Ito guys, pindutin mo dito. I-on mo to, on. Yan, i-on mo yan. Yan guys. Yan, back na tayo. Yan, back na tayo. Yan.
So guys, dito, makikita.
A few moments later.
And punta tayo dito sa may Gmail, sa may profile. And click natin, yan. Tsaka itong manage app device. Yan, click na natin. And kiklik nyo rin to. Yan, manage. Tapos guys, i-click nyo lang to. Yan, lang. Not what is to. Yan guys. Kung wala kang nakaano guys. Wala. Huwag may wala guys. Nakaano na sila. Huwag nyo i-click. Huwag naman kayo mag-this device ha. Kasi mabubura talaga yan. Ayan, mabubura talaga yan. I-click nyo lang to. At saka yung not yan. Tapos guys, dito. Okay guys. Thank you for watching guys. Salamat sa panonood. At huwag niyo kakalimutan mag-like and share, subscribe para laging handa sa mga bagong video. Dito na. Goodbye!
Da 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 da.